Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang K K K by Jeng and Otep. Ito si Big Otep ngayon. Ayan. Dahil sobra-sobra po ang init ngayon.
Maghahalo-halo kami.
<laughs> Grabe po talaga ang init. As in, parang nakakatuyo ng brain cells. Kaya maglalagay kami ngayon ni Daddy D ng sunshade.
Kala ko maghahalo-halo tayo.
Wala nga, maghalo-halo kami mamaya <laughs> pagkatapos. Maglalagay kami ng sunshade dito sa area ng gilid ng bintana namin dahil nako, ang loob po ng bahay namin ay grabe talaga ang init, parang oven, nakakatusta. Tapos ito po, nakaduyan kami, nagpapahangin-hangin dito sa labas. Kaso, mainit pa rin yung singaw. Tapos maglalagay kami doon ng isa sa may bandang kubo kung kasya pa. Kasi, ah, mainit na din, uminit talaga. Kasi yung bayabas nawala ng mga dahon, tapos parang medyo malalay din ang buhay.
Natuyo ang mga puno.
Mukhang matutuyo, hindi namin alam kung makakasurvive. So gagawa namin ng paraan kahit paano na may mga lilim-lilim naman dito. At grabe talaga, sobrang init. Ayan, pakita natin yung sunshade natin na black.
Ayan.
Yan, ang aming biniling sunshade. Ito. Ito po ay ninety-five percent yung U V protection na to. Yung binili ko ninety-five percent talaga. Kasi meron itong percentage, percentage guys. Ito, merong fifty percent, merong sixty percent, may eighty. Yung binili ko yung ninety-five, almost parang tarp na siya. <laughs> Kasi ang init talaga eh, yan. Nilagyan din kasi namin yung mga dogs ni Tatang. Eh, eto, maglalagay din kami dito sa may gilid namin kasi talagang na, na-feel namin na presko talaga. Saka ito rin yung mga nilalagay sa mga resort. Ganitong klase. Yan, syempre si Daddy D ang maglalagay.
Okay guys. Talian na natin to mga guys. Yung mga talian, meron siyang mga ano na oh. May mga ring na siya na paglalagyan natin ng mga tali.
Ah, may mga butas na, no?
Yan. Tapos kakabit natin doon sa ano, sa pamako ng yero.
Sa mga puno. Ay, oh, sa yero muna.
Dito muna sa yero, tapos pagka sa yero, saka natin bitakin sa mga puno.
Tapos ngayon pa naman na tsamba na napakalakas ng hangin.
Hmm.
Pero lakas-lakas ng hangin. Kailan kami magkakabit?
Yan. Ilan yung eyelet niya, Dad?
Oo. Dami eh.
Maraming eyelet siya eh.
Mahaba kasi ito eh. Ilang meters to? five?
five meters. five by three to eh.
five meters by three.
Mm-mm. By three meters. Mm, may mga eyelet na siya talaga.
Ah, may naka, ano talaga siya, nakaabang na. Para hindi mahirap magtali.
Kasi kailangan natin mag-isip ng mga paraan kung paano maibsan ang init. Ayan, oh. Ayan.
Every, ano siguro, kalahating metro may, ano, may eyelet.
Every half meter.
Hmm.
Anim ba? Mga anim, no?
Ah, pag sinukat mo, halos parang kalahating metro siya, oh.
Oh.
Hindi ba kaya ito?
Diba yan, ah? Hmm. Presko kasi dito sa aming duyan, eh. Tapos, hindi na siya presko kasi sobrang ng init. Ito kasi ang aming mga sampayan, <laughs> guys. Kaya may mga damit yan, syempre.
Hindi, isang metro to, oh. Isang metro ata ito, hindi kalahati, ah.
Ah, one meter yan, one meter. Usual na mga sinampay.
Baka kung ano pang mapit ko sa sinampay dyan, ha?
<laughs> Hindi naman talaga. Normal na bahay eh. <laughs> Kaya normal na may mga ano, damit.
Mga paniki dyan.
May mga paniki. <laughs> Paniki ni Daddy D. Mga spaghetti ni Daddy D. <laughs>
Oh, wala yan, ha? Kahit mo pa yan. Wala yan. Hindi spaghetti yan, bacon.
Bacon pala nga. Oo nga pala, bacon. Sorry. Spaghetti naman ako. Bacon nga pala. Hmm.
Tayo palang butas ito.
Ipakita nga natin yung style niya, oh.
Parang sako siya. Sobrang sinsin.
Parang sako pero masinsin, oh. Mga resort nga, ganyan ang ginagamit, eh.
Yan siguro. Diyan nakabaka, nakadepende siguro yung kanilang ano, sunshade niya, oh. Pag sobrang sinsin siya, tumataas.
Yung sa, yung sobrang sinsin.
Tapos yung medyo madalang yung pagitan, yun yung mga ano, mga nasa fifty siguro.
Yan. Mas mababa. Mga fifty percent, no?
Hmm, parang sako siya eh.
Kaya nga, eh. Sure ka na dyan, ah.
Oh. Didikit mo natin dito yan eh.
Dito natin uunahin sa taas.
Oo eh.
Tingnan nyo guys yung aming puno, oh. Paano hindi mainit? Eh dati punong-puno yan ng dahon. Ngayon wala nang kadahon-dahon. Ito natutuyo na yung aming buli. Oh. Tapos yung bayabas, natuyo rin. Tapos yung mangga, natuyo din. Oh, wala na. Tapos putol na rin yung kamatsili dito. Kaya grabe na yung init namin, oh. As in.
Meron akong ano eh.
Tara na kung ano eh. Ayan. Go, go. Ayan. Advantage ng matangkad. Ayan. Lakas ng hangin. <laughs>
Ano naman ano. Ayan.
Para pati yung aming mga pets. Tambayan din nila to eh. Makaluwag-luwag din sa ano, sa init. Ayun. Mukhang magi-give up na tong aming ano eh, oh.
Yan.
Itong bayabas. Kahit na umaga't hapon ang dilig, parang ano na eh. Parang bibigay eh.
Meron sa mga puno nga, natutuyo.
Yung suha nga, nakatiklop ang dahon eh, oh.
Yung isang bayabas natin sa may ano, malapit sa kubo.
Wala nga, namatay na yung isa eh.
Patay na eh.
Yung maliit na bayabas. Oh, walang talian, ano.
Doon sa pinakadulo eh.
Sige, pwede na yan. Buti tahimik ang mga muning, kundi lalambitin na nila yan.
Mainit eh.
Mainit eh. Oh, Peanut! Nako, si Peanut nga. Yan, naikabit na dito ni Daddy D. Tapos yun. Ay!
Naka-outfitan na ako <laughs> guys. Ang init-init kasi. Hindi ko kinakaya. Eh si Daddy D sanay sa ilog yan eh. Yan. Meron namang puno. Para hindi puwersado, lalagyan namin ng mga tali yung mga eyelet talaga. Dito siya. Para hindi mapuwersa. Ngayon pa nga lang, ang laking bagay na eh. Ramdam ko na yung ano, yung ginhawa. Agad-agad eh, no? <laughs> Malakas lang kasi talaga ng hangin. Up! Saan yan banda dad itatali? Doon sa mangga? O doon sa aratil? Sa ano? Sa mangga. Ah! Lumipad na yung sombrero. Lumilipad. Ah! Naputol!
Ay, may kagat!
Ay, hindi naman pala yan. Dug- dugtungan pala yung inano mo eh.
May kagat siya.
Hindi siya buo. Ay, sos. Ulit. <laughs>
May kagat ka ako.
Kaya nga, hindi pala to yung ano oh. Hindi, hindi ko rin napansin eh. Sorry. Idugtungan pala. Siguro ito yung ano lang, pinutulan. May kagat nga. Wow, ganda oh. Malamig na agad. Wow. <laughs> Pero si Daddy parang ano sa init. Upuan? Hindi natin ang upuan si Daddy D. Para ma, ano, maabot. Ramdam na ramdam agad ang ginhawa. Ramdam agad. Halata kay Boogie, oh Boogie. <laughs>
Okay ka dyan?
Yan. May pako ba tayo dyan? Yan, oh. Yun, yung isa pa.
Ka-effective talaga, oh. Yung U V rays, oh, ayan ang nakikita, oh. Ultraviolet rays from the sun, oh. Kulay violet. <laughs> Tawa si Daddy.
Parang niloloko mo na ako.
<laughs> Kasi, oh, parang kulay violet ang rays. <laughs>
Ano rito?
Parang ang layo naman kung doon mismo sa puno na yun, oh.
Ano lang?
Diyan na lang sa isang pako. Sobrang layo naman, oh. Woo, sarap. Ayan. <laughs> Nag-request na ng juice.
Nauhaw na ako mga...
<laughs> Mga karabas sasabihin niya.
<laughs> Nauhaw na ako guys.
<laughs> Ayan, oh. Nakakatuwa, nakakabit ng isa. Napakalaking ano talaga, ramdam na ramdam na. Laki ginhawa. Ang laki niya rin pala, nung five by three. Oh. Ayun, oh, yan ang sikat ng araw. Hindi niya kayang lumusot. Oh, di ba? Etong isa guys, dito natin ilalagay sa bintana. Dito na lang natin ikakapit sa mga grills kasi wala namang ibang pagkakapitan.
Grills.
Siguro yung dulo, doon na lang rin sa puno ng aratilis. Tapos yung isang dulo, yan na rin sa puno or dito sa poste. Kasi talagang sobrang init talaga ng singaw sa loob ng bahay namin. At least, yun nga, ramdam na ramdam agad yung ginhawa. Malamang makapag, ano talaga rin ng ginhawa ito. Sana mabawasan yung init sa loob ng bahay na. Yan, oh. Plano sana namin lagyan ng aircon yan. Kaso sobrang taas ng aming kuryente. Wag na lang. Saka wala na kaming pabili ng aircon. <laughs>
Ubus na ka mong budget mo sa aircon.
Ubos ang budget sa aircon eh. At saka nga yung ang kuryente dito guys, times two.
<laughs> Times two.
Kung dyan sa Metro Manila ay nasa twelve per kilowatt hour, dito sa amin ay twenty-one.
Dose. Dose.
Tapos sabi, bumaba daw. Pero hanggang July lang rin yon. Tapos ngayon, ten yung base, pero naman may mga add-on, add-on, nineteen pa rin. So wala naman din halos pinagbago. Kaya mataas pa din. Yan, ikabit na ulit ni Daddy D. Pero pag binanat talagang sa ano tang, no? Sa aratilis talaga ang hatak.
Oo. Maganda lahat ng butas may tali. Uh, uh,
Yung sa iyo batang mayroon lahat?
oo.
Ayan, yung sa amin ito rin.
Diretsong diretsong ganyan, oh.
May tali naman lahat na.
Ayan oh, nilagyan niya. Malaking bagay bagatang. Ayun oh, nalagyan na.
Oo, tingnan mo. Maganda may tali lahat na pantay siya.
Malaking bagay nga eh.
Malamig kasi sa ilalim na yan ba? Maganda sa ilalim?
ninety-five percent sunshade kasi tang ang nabili ko pala.
Kahit nainitan ng, kahit,
Talagang mm, almost one hundred percent na hindi nalulusot.
kahit nainitan ng araw.
Ano ba sila alam?
Malamig nga sa ilalim eh.
Ito na, lagi na bukan doon eh. Oh.
Gustong-gusto nga nila Drax dun eh.
Hindi tumatapat sa truck ng higaan. Ano kaya naman, nalilim kahit na hindi hindi siya masyado naabot eh.
Ayun oh, nilagyan din namin kasi guys yung kay Tatang na mga dogs. At na nako ang aratilis ay tumiklop ang mga dahon. Ay yung El Nino, tumiklop.
Doon, hindi, hindi nalagyan ng dahon yung ibabaw eh.
Tumiklop ang mga dahon.
Natangay ng hangin.
Nalagay ng hangin. Ibabaw mo dad sa ano ha?
Oo.
Sa wire. Ganda, laking bagay niya doon tang oh.
Oh, malamig na yun doon sa duyan na yan.
Kaya nga, makakatulog-tulog sa duyan.
Lahat ng tali, may, lahat ng tali, may, lahat ng butas, may tali.
Buti maraming talian.
Ano siya, pantay, ba't ito parang madalang ang ano nito?
Hindi tang, every one meter.
Ah?
Every one meter siya. Yan din yung tang, parehas yan.
Ay, oo.
Every one meter. Ito oh. May ganito siya.
Ah, matibay yung tali dito sa sulok ko, may ano, may, may suportang kapal na ano.
Nga tang, matibay siya.
Pag pinitpit, ganda eh.
Ang ganda nga. May eyelet.
Hindi lulusot.
Eyelet na tinatawag. Yan. Yeah. Ganda, mababa na talaga dyan. Sa aratilis talaga yan.
Ay, yung puno na ano.
Sobrang init kasi sa loob ng bahay. Mababawasan talaga yung init.
Hindi yung hangin, tsaka yung anong araw. Ang araw nito.
Isa pa, dad na.
Dalawa pa yan dyan.
Ay, dalawa pa pala. Saan mo itatali?
Ano, ano?
Sa poste? Masyadong malayo. Aratilis na?
Mga sa lateras na yan, sa labas.
Aratilis na kasi para labas na. Ang ganda, oh. Yan. Natapos na, guys, oh. Ang ganda, oh. Dito, oh. Hindi na masyadong lusot yung sikat ng araw. Kaya malamang lumamig-lamig na rin naman sa loob ng bahay namin. Yung atis <laughs> namin. Sana naman lumamig. Pero talagang ang laking bagay na to, lalamig yon for sure. Isa na lang, kubo na lang mamaya-maya. Pagkatapos namin sigurong kain. Ayan, dito na kami sa kubo. Kasi sobrang init na rin. Kaya ang pwestuhan ni Tatang kasi dyan eh. <laughs> Tulugan pagtanghali kasama ng mga dogs. <laughs> Yung mga dogs na kanganga. Init na init. Kahit maligo, init pa rin. Kasi ito, yung dahon ng paper tree, naubos din. Saka yung malunggay na mataas. Tapos itong bayabas, parang nakalbo rin sila. Ayan, oh.
Kaya talagang grabe ang init. Tagtaglagas. Ayan, lalagyan natin ng ano, nilagyan ni Daddy din ng kawayan. Para may, para hindi lumundo. No, Dad?
Parang patent to, parang patent.
Parang patent style, parang paano ng kubo. Na nakasunod din sa style ng kubo.
Kasi walang katalian dito pag ano.
Wala kasing masyadong talian. Yun, oh. Yun. Yan. Anong didiskarte ni Daddy at ni Tatang dito? Aroy. Nauntog pa ako ah. Ayan. Yun. Tapos yung mag ano-ano na lang ang baba natin, ano. Kalakas pa naman ang hangin, kahirap magbanat. <laughs> Yan, dapat pantay.
Hindi mo patay na.
Ha?
Ah, ito yung gitna, di ba?
Oo, yan.
Nagawa na yung buta.
Ay, hindi siguro. One, two,
Saka lima yan.
Lim
four, five.
Pwede musik na.
Ah, ito.
Ayan, yung butik na five.
yan.
Ah, dito tali na.
Yan, dyan ka magtatali. Itali ka na, Dad.
Meron ako dito.
Pati ang tulugan mo dyan, Tang, mag magiging presko. Kasi mainit na rin sa kubo eh.
Bago magkukulang, maapos ako ito kay Kalbo, pati yung
Butas-butas na nga, Tang. Yan, oh.
ah, uh, yan, ayun, napalitan niya.
Musa yan dyan, Dad.
Ayan na. Tapos na.
Yan na, patatapos na, oh.
Ano,
Wow! Ang ganda na ang lilim ng aming kubo. Para tamang-tama sa mga tambayers bukas, Huwebes at saka Biyernes. Malamig, Tang. Ang laking bagay talaga, Tang. Yun, oh. Yun, oh. Okay.
Yan. Tinali pa dito ni Daddy D. Para talagang banat na banat ang ating sunshade. Oh. Yun, oh. Yun, oh.
Ano, malamig na?
Natapos na.
Di pa, dalawa pa.
Ah, meron pa?
Uh, isang, isang hatak pa sa likod.
Saan? Ay, dito.
Sa, sa likod, isang hatak pa sa likod.
Ay, dito pa, no?
Hmm.
Kulang pa.
Meron pa.
Ang laking bagay nga, ano, Tang?
Hmm.
Kita ng effect. <laughs> Kasi si Pepot. <laughs> Si Pepot kasi, aruy, nahiya naman sa camera. Alam niya rin ang camera. Ay. Nandito yung mga doggy kasi na yan. Ayan, oo. Dito sila, oh. Presko kasi eh. Mas presko na. Oh, iba na tang ang singaw ng ano.
Malamig na.
Mas malamig na nitong, ano, kainit-init. Ayan, oh. Oh, iba na yung singaw niya. Mas malamig na talaga. Lamig-lamig ang hangin. Pwede na ang tambayan ulit dito. Presko na. Ayan guys, natapos na ang aming paglalagay ng mga sunshade. Ito, napakalaking ano talaga, laking tulong dahil lumamig. Sabi nga ni Tatang, lumamig yung hangin dito. At saka pwede ka na tumayo dito. Nakakatayo na ako ng ganito dito dahil kanina talaga parang hampasong-pasong talaga na sobrang init. Ngayon, ang laki talaga ng inilamig niya. Ay, ayan na yung araw eh, oh. Nakagitna na dito kasi twelve o'clock na. Pero talagang ang laking bagay, ang laking tulong. Meron talaga kailangan mag-adjust-adjust tayo sa mga nangyayari sa paligid. Yan. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel. Bye!
Maraming bagay sa mundo ang hindi kayang manipulahin ng tao, gaano man katayog ang narating ng ating talino. Isa na rito ang pagbabago ng panahon katulad ng pagkakaroon ng mga ulan at bagyo, ng mga taglagas, tagyelo, tagtuyot o El Nino. Hindi natin kayang pigilan ang mga ito. Sa halip, ang kailangan natin ay maging matatag upang harapin ang mga hamong dulot nito.